Dako gid ang pagpasalamat sa Markwell Pika Pika sa Deka sa tanantanan -tanan, nga suki kag maging suki pagid ay sa tanantanan -tanan, nga nagabakal kay nagakaon sang aton pagkaon nga ginaserve para sa inyo tanan. Maluwas sa manamit naton nga mga street foods may ara na kita available nga manamit nga bak choy nga inyo gid enjoy. Kag sa tanantanan -tanan, nga mga suki kag maging suki pagid kabay nga mag-enjoy kamo sa mga pagkaon Kadlat nga serve namon para sa inyo. Kag, man matilawan ang manamit namun munya cookies, kag cupcakes, kag ang susang amon nga street foods. Amon gidgin timpla nga may puno sang pagpalangga, kag baghigugma. Kag syempre, suportahan taman ang tanan-tanan nga nagadegosyo dere sa Deka. Tungod nagapati ang Markwell Pika Pika sa Deka nga kung suporta ang ihatag naton sa ila, suporta man ang ibalik nila. Kanamit sang batsoy naman, nga daw dilapan mo ang yahoo. Naga ice ice ang amon, nga ilim nun, nga daw sa North pool ka lang naga ino. kag ang sauce naman, puwerte kanamit, nga daw dilapan mo ang paper play. Sa Markwell, pika-pika sa deka, hindi mauyang ang imukwarta. Magauli ka nga busog, kag malipayon pa. Kaupod sa bugos mga barkada, kag bugos mga pamilya. Ang Markwell Pika Pika sa Deka para sa dine-in, may free wifi kita. Pag may mga bata, madala, may free Mr. Mel kita para sa ilan kag para updated kita paki follow sa aton nga Facebook page Markwell Pika Pika sa Deka Ang Markwell Pika Pika sa Deka yara lang namtang sa Deka 3 Phase 2 Block 8 Lot 9 Manamit malipayot masadya puno sa pagbalanga kag puno sa paghigog amo ina ang tatak Markwell Pika Pika sa Deka Pika rico, pika rico, pika rico pika